Nasaan ang sitaw?
Kaway-kaway lang.
Kakapera ba ako dyan? Hoy! Ano? Dapat ka rito, wag wag kita rito. Tapang na.
Magulo nila.
Ay, kaya nga tumalikod ako. Bakit? Ay, si Mother, Mother! Kaway, kaway. Hindi ako makakaway. Kasi hawak ko eh.
Simula ng nineteen eighties hanggang ngayon, namamayagpag pa rin ang kainan ni Nanay ELLET Carinderia.
Yes! Kare-kare.
Dahil sa mura at sarap at bukod dyan, marami ka pang pagpipilian ng mga putahe. At dahil apat na dekada na sila, isa na rin tong mayahanay sa mga legendaring mga tagong kainan dito sa Navotas. Tara't mga kabayaw, panoorin nyo.
Kailangan maganda ako dyan, ha?
Okay na ba kayo niyan, Nay?
Giniling po. Isa po niya.
Hindi kay ma'am ito eh.
Hindi na binili. Hmm, kami, wala namang unahin dyan. Dapat ano na ito, ano, parang paano ano.
Kaso puro take out na kaya, no?
Ah, meron pong dining, tapos may take out. Karamihan take out.
Oo.
Sir, one ten lang po. Thank you, sir.
Thank you.
Na lang. Mm-hmm.
Chat-chat ko na.
Oo, sige. Kagulat naman to. Kung akong dami, baka mag-artista ako. Nakakaya ma-discover ako.
Sino nga yun, Nay?
<laughs> Hindi ito naman, mahihain ako.
Discover ka talaga.
Ayun, no?
Hello. Kabayaw. <chuckles> Ah, tsaka yung giniling.
Kaya nagluto, no?
Oo, hindi nakapagluto. <laughs>
Ito talaga takbuhan, eh, no?
Oo. Panalo dito, masarap dito. Ano ano 'to?
Mechado?
Ano?
<laughs>
Sinasabi ko sa'yo, J R eh.
<laughs>
Ah.
<laughs>
Gago! <laughs> Magkano yung kare-kare?
Ang kare-kare po namin ang lit ah, baka one twe ah, one ten tapos yung lechon one ten din, yung crispy.
Oo. One ten. Kaya pala, Boss Russell, ah, saan ba matatagpuan tong kainan ni nanay?
Um, ang matatagpuan 'to ay sa Tangos North, Emosa Street, beside lang ng Tangos Mother.
Ah, hindi sila maliligaw.
Malapit sa Court Sablan.
Oh, <laughs> okay. Russell, ano oras nag-uumpisa ang kainan?
Ang ano po, ang luto?
Oo.
Ah, five o'clock meron ng luto.
Alas singko ng?
Madaling araw.
Oh, meron na?
Mm.
Oh. Ano yan, Monday to ano?
Monday to Saturday.
Oh, alas singko, meron na pala to, umaga, ano?
Oo, maaga sila kasing namimili, alas dos pa lang namimili na sila.
Okay, okay, kaya pala. So hanggang ano oras yan? Hanggang sa maubos o?
Hanggang s hindi mga two thirty pack up na, mm.
Hanggang two thirty? Ano pangalan nanay?
Ellet Antonio.
Ano pangalan, ano nga pala pangalan ng kainan nyo?
ELLET Carinderia.
ELLET, ELLET Carinderia.
Yes.
Simula nung ano pa, anong taon pa nag-umpisa to?
Ano pa 'to, ah, bata pa lang kami meron na 'to, eh.
Ah, meron na.
Oo.
Mga nineteen ano, nay?
Mga nineteen eh, ano, eighty?
nineteen eighty?
Oo.
Grabe, ano? Legendary na pala. Eh, si Nanay ELLET. <laughs>
Hi.
Mala
Baka baligtad, ah, iayos mo. Thank you. Thank you.
Thank you po, thank you rin po.
Thank you.
Thank you.
Oy mga kabayaw, hanggang sa muli. Paalam.
Paalam.